Happy birthday, Papi! Happy birthday, Papi!
Wow! Thank you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papi!
Thank you. Oh, padagdag. Thank you. Give me, give me, give me. Thank you. Can I blow now?
Yes.
I'll blow.
Nitong Lunes, May thirteen ay masayang nagdiwang ng kanyang ika sixty-seventh birthday ang former senator at former D I L G secretary na si Mar Roxas. Isang napaka-sweet na birthday surprise ang inihanda para sa kanya ng kanyang mag-iina na sina Korina Sanchez at kanilang mga anak na sina Pepe and Pilar. Sa official Instagram account ng celebrity mom at news anchor na si Korina Sanchez ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos mula sa kanilang naging birthday surprise para kay Mar Roxas. Sa mga videos na naibahagi ay mapapanood natin na masayang sinorpresa ng kambal na sina Pepe and Pilar ang kanilang daddy Mar Roxas, kung saan ay pinuntahan at sinalubong pa nila ito sa kwarto nito habang may hawak ng kanya-kanyang birthday cakes at energetic na kumakanta ng happy birthday. Hindi naman naitago ni Mar Roxas ang saya, tuwa at kilig sa inihandang birthday surprise para sa kanya ng mga anak, kung saan ay tila nagulat at napawaw pa ito sa sorpresa. Kalakip naman ang mga larawan at videos ay isang napaka-sweet na caption din ang ibinahagi ni Korina Sanchez, kung saan ay sinabi pa nito na best birthday ever ito para sa kanyang mister na si Mar Roxas. Narito ang kanyang naging buong caption. The most special moments for the birthday boy are the simplest, especially coming from the babies. Today is the best birthday ever, he said. Well, isn't it?
Happy birthday, Papi! Happy birthday, Papi!
Wow! Thank you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papi!
Thank you. Oh, padagdag. Thank you. Give me, give me, give me. Thank you. Can I blow now?
Yes.
I'll blow one first.
Yeah.
Ini anay. One, two, three. Can you help me? Yeah, thank you. Okay. You also. Together. I'll take one, you take the other. Pilar also help. One, two, three. Wow! Thank you.
Happy Mother's Day, Pilar! So many people. Filipinos take Mother's Day more seriously than Valentine's. Look how full Gateway is.
Ano natabo? Ano ano natabo kay kay Scar?
Si, si Scar nahulog kay ang hina ala sa dalom simbutang sang hina sang
Nagbutang ang hyena sang kalayo para hindi mag para pag mahulog si Scar sa ano sa dalom,
sa sayo hindi siya
Ano tabo?
maano Mapatay siya.
mapatay. No, he's still talking in the end. And he said, no, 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 no. Patay.
Nalaglag siya, tapos na ano.
Tapos, ba, bu, buhay pa si Scar. Tapos hambal ni Scar, pang nag-close ang ilis si Scar, ini ang hyena.
Hambal niya, my friends! Yeah, we're not your friends. Yeah, you said we're again.
So, di ba nadaog si ano? Nag-ano sila kay Simba? Na ano natabo?
Ham, ha, oh, my friends.
Yay!
Hey.
Hambal niya, ma, yay!
Hey, my, my friend.
Oh, my friends.
Sino naghambal sina?
Si Scar.
Si Scar.
So, na ano natabo?
Tapos, ham,
Nagpati ang hyena?
Pero hambal sang, sang hyenas, we're not your friends.
ham, ham, na. Friend. Yeah.
Yeah, you said to us y- we're ugly.
Yeah.
No, no, no,
Okay.
Ah, kay nag ah, kay na ano?
no, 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 no. I'm gonna hambal.
Kay nagbutig, nag-lie?
Ham, Hamal Scar.
Kay nagla...
No, no, no.
You lying to us. No, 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 no.
So, so gusto silingon, ang lying, bad, bad ang lying.
Papi, ako.
Lying is bad.
Yes.
Okay.